So may balak ba kayong umutang sa Home Credit pero may nakita kayong ganitong post? So imagine na makikita nyo to pero may balak na kayong umutang kinabukasan. Isip ko yun na, teka lang, wait, wait, wait. Bakit may ganito na? Eh before naman wala namang ganito sa Home Credit. Bakit mayroon na silang device lock? So totoo nga ba ito? At pwede nga ba itong gawin Home Credit sa ating mga nangungutang? So yes, totoo po ito. Ang tawag ni Home Credit dito ay Device Pro or Device Protection. Nga yung magla-lock sa cellphone natin kapag hindi tayo nakapagbayad sa loob ng dalawang buwan. Ma-access pa rin naman daw tayo dito pero sobrang limited lang. Yun lang ang hindi ko alam kung ano lang yung pwede nating ma-access dito. Pero yun nga, ang sabi dun sa Home Credit agent ay limited lang ang pwede nating ma-access dito sa cellphone natin kasi nga nakalock siya. Pero ang kinagandahan dito ay selected unit lang ang magkakaroon ng ganito. So hindi si Home Credit Sales Agent ang magde-decide kung lalagyan ba ng device lock yung cellphone na to, or itong cellphone, or itong cellphone. So depende pa rin daw yon sa unit. Kaya wag niyo sisisihin yung mga sales agent ni Home Credit kapag nagkaroon ng device lock yung cellphone ninyo. So dahil nga sa pagkakabasa ko ay talagang pinupush through na at gusto nang gawin ng Home Credit na mandatory na lahat na ng cellphone na kukunin sa kanila ay magkaroon na ng device lock. Pero legal nga ba ito or pwede nga ba itong gawin ng Home Credit? Yes po, pwede naman itong gawin ng Home Credit at magiging legal ito kasi nga sinasabi ni Home Credit Sales Agent bago natin ma- ma-release or bago ibigay sa inyo yung cellphone na may ganito ngang pangyayari kapag hindi kayo nagbayad sa loob ng dalawang buwan. So sa two months, kapag overdue na kayo ng two months at hindi pa kayo nagbabayad, is lalak nila yung cellphone ninyo. Pero naman, kapag nabayaran nyo na yung overdue ninyo, ay babalik na rin naman ito sa dati at pwede na siyang ulit gamitin. Ma- kumbaga, ma-unlock na rin naman siya. At no need na kayo pumunta sa sales agent or sa store na pinagkuhanan ninyo dahil nga madidetect naman ni Home Credit na nagbayad na kayo. Ang gagawin nyo lang is i-refresh lang ito, i-restart, tapos yun na, i-refresh nyo lang. Tapos babalik na din ulit ito sa dati. So bakit nga ba umabot pa sa ganito si Home Credit na kailangan lagyan ng device lock yung cellphone na uutangin natin? Imagine na na, umutang ako sa Home Credit siguro um, twenty twenty-two, twenty twenty-three ng isang cellphone. So nung umutang ko sa kanila is wala pa talagang device lock. Ang smooth ng transaction ko, um, early payment din ako palagi. So wala akong naging problema doon. Pero hindi naman lahat ng kumukuha sa Home Credit is good payer. So aminin na natin yan, ha. Meron talagang tumatakbo at hindi na nagbabayad ng mga inutang sa Home Credit. So imagine ninyo ha, sa Home Credit, kunwari may umutang ng one hundred thousand na pieces ng cellphone. So imagine niyo lang yun ha. Kalahati lang doon nagbabayad ng ayos, tapos kalahati hindi. Imagine niyo yung loss, um, yung effort ni Home Credit ng mga agent, yung mga nagpupunta sa bahay para singilin lang kayo, di ba?
Kaya siguro nag-isip yung Home Credit ng isa pang paraan para hindi na rin sila masyadong mahirapan. So ito na nga siguro yung plana ng isip nila sa mga cellphone na ila-lock nga nila yung device kapag hindi kayo nagbayad. Hindi naman natin sila masisisi at pilitin na alisin na lang ito kasi nga sila rin naman yung malulugi kapag hindi, kapag hindi kayo nagbayad or hindi nagbayad yung ibang tao sa kanila ng cellphone. Kahit masabihin nyo na, eh, ang laki naman ng tubo nila eh. Ah, um, laki na ng kinikita nila sa isang cellphone pa lang, magkano na yung tubo nila, doble na yung patong or kalahati yung patong nila, kalahati ng presyo. Um, alam naman natin yun eh, ng mga kumukuha eh. Sa, sa umpisa pa lang is pinapaliwanag naman nila na ganito yung magiging presyo. At kayo mismo ang pumunta talaga para umutang. So tanggapin ninyo na ganun nga yung interest nila na malaki. At yung policy nila, kailangan nga din natin tanggapin nyo. So yun nga, as always ko na sinasabi, uutang kayo ayon sa pangangailangan ninyo at ayon sa inyong kakayahan na pagbabayad. So yun nga no, sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you for watching. Yun lang.